אחד הדברים שאנחנו צריכים עוד לעבוד עליהם. אני אקח את
Marami na akong mga nagawang content patungkol sa red heifer kasi meron itong malaking parte sa pagtupad ng prophecy, lalo na nga sa pagpapatayo ng Third Temple. Binabantayan po natin yung mga update patungkol doon sa red heifer para mas mapatunayan natin na talagang malapit nang itayo yung Third Temple doon sa Jerusalem at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Bago natin alamin kung ano nga ba ang pinaka-update ngayon sa red heifer na nagpapatunay na malapit nang itayo yung Third Temple, alamin muna po natin kung ano nga ba talaga ang red heifer at ano ang kahalagahan nito sa mga huling araw. Para po sa mga hindi pa po nakakaalam, ang red heifer o yung pulang baka, ito po ay isang natatanging hayop na binanggit sa Lumang Tipan doon po sa Biblia. At mababasa po natin yan sa Numbers chapter 19. So yung red heifer, meron po itong mahalagang papel sa mga ritual ng paglilinis ng mga Israelita. Ang red heifer po kasi dapat tumugon siya sa napakahigpit na mga pamantayan. Halimbawa na lang, kailangan ganap na pula ang balahibo sa buong katawan nito. Walang ni isang kapintasan o sugat at hindi pa ito kailanman nagamit sa anumang gawain tulad na lamang ng paghila ng araro o pagbubuhat. So kapag natagpuan ng isang pulang baka na tumugon sa mga ito, ito ay ginagamit para sa ritual ng pagdadalisay. Isang banal po na seremonya na may layuning linisin ang mga tao mula doon sa kanilang karumihan. So kapag ginagawa ang ritual na ito, tinatapos po ang buhay ng red heifer. Doon po yun sa labas ng kampo. Pagkatapos po, ito ay buong-buong sinusunog sa isang altar na gawa sa kahoy. Kasama sa sinusunog ang ilang mga sangkap tulad ng kahoy ng sedro, sanga ng hisopo at ng scarlet wool. Kapag ang sunog ay natapos na doon sa baka, ang natitirang abo ng baka ay kinokolekta at hinahalo po ito doon sa tubig. Yung tubig po na ito ay tinatawag na tubig ng paglilinis. At ito po ay winiwisik sa mga taong marumi para po sila ay maging malinis sa mata ng Diyos. Hanggat hindi po sila nalilinis, hindi sila pinapayagan lumapit sa templo o sumamba. Ayon sa tradisyon, ang pagsusunog po ng red heifer ay dapat nandun sa Bundok Olibo, doon po sa lugar na tanaw ang templo sa Jerusalem. Lahat po ng iba't ibang mga sakripisyo, ginagawa po yan sa loob ng templo. Pero yung red heifer, ito po ay natatanging sakripisyo na ginagawa sa labas mismo ng templo. Pero syempre, konektado pa rin siya doon sa templo. Ayon po sa Jewish oral law, siyam lamang ang red heifers na ginamit mula kay Moises hanggang sa pagkasira po ng ikalawang templo nung panahon niya ng ating Panginoong Jesucristo. So ngayon, halos 2,000 taon na ang nakalipas, muli pong nagkaroon ng pulang baka o red heifer sa kasaysayan ng ating mundo. After 2,000 years nung panahon ng ating Panginoong Jesucristo, noong September 22 lamang, 5 red heifers po o pulang baka ang dinala sa Israel mula po doon sa Texas. Ininspeksyon ng bawat baka ng mga rabbi mula doon sa Temple Institute at ayon sa kanila, walang kapintasan. So 100% Pula ang balahibo nung chinek po nila. So ibig sabihin, pasok na pasok sila sa qualification ng Old Testament law. So ang mga baka po ay dinala doon sa Bone Israel at sa Temple Institute para po sa posibleng seremonya ng purification na nakabase sa Numbers chapter 19 doon sa Old Testament. Pinag-aralan po ng mga rabbi at ng mga Hudyo yung limang red heifer doon sa inaasahan nila na pagpapatayo ng Third Temple. Ngayon, noong December 2024, mula po sa limang baka, dalawa na lamang ang natitira na kwalipikado. Ang iba po na disqualified kasi nga po merong puti o itim na buhok na nakita sa kanila. Sabi nga po, di ba dapat 100% na yung balahibo nila ay kulay pula. Ngayon, ano na nga ba ang pinaka-update sa red heifer doon sa Jerusalem? Kamakailan lamang po isinagawa ang isang pagsasanay ng pagsusunog ng pulang baka doon po sa lihim na burol sa hilagang bahagi ng Israel, malapit po sa Shiloh, sa rehiyon ng Samaria. Take note lang po, hindi pa yan ang opisyal na ritual na nagbubunga po ng tubig ng paglilinis, kundi ito lamang po ay isang rehearsal o practice lamang. So ang ginamit po na baka dyan na sinunog, yan po ay isang red heifer na hindi pumasa sa mahigpit na pamatayan ng Torah. Kasi nakita ng mga rabbi na merong ibang kulay doon sa hibla ng balahibo nito. Kaya ito na lamang muna ang ginamit nila para po sa pagpapractice ng sacrifice. Ang susunod na hakbang dyan ay yung aktwal na pagsasagawa ng ritual sa silangang bahagi ng Jerusalem. Doon nga, malapit sa Bundok Olibo. So yung ngayon po na sinunog nila na red heifer, wala po ito doon sa Bundok Olibo. Nasa malayo po itong lugar. Kasi nga po, yun ay practice lamang. Hindi pa po yun yung aktwal na ritual. So kapag nakita po natin sa Jerusalem, doon sa Bundok Olibo, na doon na sila gumagawa ng ritual para sa red heifer, ibig sabihin po, yun na yun. Nagsisimula na po yung third temple. Ang tanong po dito mga kapatid, bakit nagsasagawa ng mga ganyang klaseng seremonya yung mga Hudyo? Kaya sabihin po natin na practice lamang yung ginagawa nila o rehearsal. Kaya po nila ginagawa yung mga bagay na ganyan na pagpapractice, yan po kasi ay preparation sa darating na third temple. Doon po sa itatayong third temple na inaasahan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Related po kasi yung red heifer doon sa third temple. Kung babasahin po natin yung Old Testament, yung paghahandog o yung ritual para sa red heifer, gaganapin po yan sa labas ng templo. At hindi lang po yun, gagamitin din po mismo yung red heifer para mismo sa templo. Ngayon mga kapatid, tandaan nyo po na hindi aksidente na merong limang red heifer na dumating ngayon dyan sa Jerusalem. Kung titignan nga po natin, dapat noon pa nagpadala o dapat noon pa nagkaroon ng red heifer sa Israel. Pero bakit ngayon pa? So ang pinakasagot po dyan kasi ngayon na po kasi itatayo yung third temple sa panahon natin ngayon. Tandaan niyo po ito, no, kung wala po yung third temple doon sa Jerusalem, walang silbi yung mga paghahandog na ginagawa nila o yung mga practice na ginagawa nila sa red heifer. Kaya po nila ginagawa yung mga pagpapractice na yan kasi naniniwala ang mga Hudyo na malapit na talagang maitayo yung third temple. So hindi naman po nila ginagawa yan ng walang kabuluhan o hindi sila nagsasayang ng oras para gawin yung mga pagpapractice na yan. Alam ng mga Hudyo na sa generation natin ngayon, sa panahon natin ngayon, maitatayo na yung third temple. Kaya po sila nagpa-practice ng ganyan.
Sa totoo lang mga kapatid, di lang naman yung ritual ng red heifer ang ginagawa ngayon ng mga Hudyo. Marami pa po silang iba't ibang mga practice na ginagawa para po sa Third Temple. Nakikita po natin yung paghahandang ginagawa nila, naghahanda na po sila sa pagsasanay ng mga pari o yung tinatawag natin no Kohanim. Sila po yung gaganap ng mga seremonyang ayon sa batas ng Torah. So gumagawa na rin po sila ng mga kagamitan na ilalagay doon sa Third Temple, tulad na lamang ng gintong menora, altar, at yung mga damit ng punong pari. Bukod po dyan, may mga grupo rin na bumubuo ng plano sa templo, nagtuturo sa publiko at nagsusulong ng karapatang manalangin sa Temple Mount. At napakarami pa po nilang mga ginagawang mga ritual para sa pagsasanay sa darating na ikatlong templo. Ang mga Levita, nagpa-practice na rin po sila ng mga kanta nila para sa kakantahin nila doon sa Third Temple. So nakita po natin dito na doon sa Jerusalem, napakarami ng ginagawang mga preparasyon o pagpapractice para sa Third Temple. Nangangahulugan lamang po yan mga kapatid na mga araw na lamang ang binibilang para maitayo na yung Third Temple. Kaya kung titingnan natin sa kasalukuyan, ang red heifer po ay tinuturing na napakahalaga sa maraming mga Hudyo at kahit po sa ilang mga Kristiyano. Kasi nga naniniwala tayo bilang mga Kristiyano na yung sinasabi na prophecy sa Biblia ay natutupad na sa panahon natin ngayon. So naniniwala po tayo na hindi muling maipapatayo sa Jerusalem ang Third Temple hanggat wala po yung mga kwalipikadong red heifer. So kailangan yung mga yan para sa ritual ng paglilinis. So dahil nakita po natin sa loob ng mahabang panahon, sa loob ng 2,000 taon, wala pong lumabas na red heifer sa kasaysayan. Ang pagkakaroon po ngayon ng red heifer sa Israel at pag-aalaga nila doon ng pulang baka, masasabi po natin na yan ay napakahalagang tanda para sa pangalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo. So hindi po aksidente yung mga nangyayaring bagay na yan doon sa Jerusalem. Ginagawa po nila yan kasi naniniwala tayo maitatayo na yung Third Temple. Kaya patuloy lamang po tayo maging alerto, ipamahagi po natin sa mga tao ang mensahe na ito. Sabihin po natin sa kanila na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Yan po yung pag-asa natin sa panahon natin ngayon.